Magandang araw po sa inyong lahat. Muli ito ang inyong Mother Irene, magre-reaction. <laughs> Pero hindi muna po tayo magre-reaction ngayon kay uh, Kuya Val kasi syempre bago lang uli ako, bagong luma. <laughs> So, uh, magandang magandang gabi po kasi gabi nga ngayon, gabi sa inyong lahat. At sana nasa mabuting kalag- kayong kalagayan at lahat ng mga nanonood at sumusuporta sa akin, pasuporta naman muli ako. Ito ang inyong muli, si Mother Irene. Pero alam niyo ba, no, meron na kaya ang reaction po natin ngayon muna, muna ay yung uh, video na pinalabas ni Sangkay. Oy, ano lang to, reaction lang. So, titingnan natin kung ano ang mga ayon kay <laughs> Erica daw, no? At uh, papanood ko po sa inyo ang uh, video ni Sangkay. So, tara! At syempre po, passport. Syempre, si Sir Val, ang kalingap, ha? Ang kalingap, no? Si ang kanyang uh, butihing asawa at si ba si Rob Matubang, no? Na pinagkukunan ng isa sa malaking source ngayon ni Sir Val. So, please lang, uh, pakisupport niyo muli at bumalik na po kayo. Balik na po sa Kalingap. Balik na po, no? So, masarap po sa Kalingap, no? Hindi niyo mabibitawan. Maraming issue. <laughs> At masarap pakinig, no? Di ba? Masarap makimarites. So, tara.
Aking mga fol- uh, followers and uh, sponsors. Mega, mega love shoutout sa inyong lahat.
No comment.
Ngayong araw na ito mga sangkay, gagawa ko ng reaction video.
Wala pa tayong comment.
Ito'y patungkol sa mga ibinulgar ni Erica Alfon sa mga uh, ginagawang paninira, no?
<coughs> Hala. Why? Ano?
Ni Malou de los Santos sa na, kina Kuya Val at saka kay Ate Edna.
Alam mo yun?
So may mga ibinulgar dito si ano no, si Erica Alfon.
Hala, lagot. <laughs> Bakit nagkaganon?
Meron doon sa kanyang live. Meron akong video clips na ipapapanood sa inyo.
Anong nangyari?
Panoorin niyo po. Kinuha ko po ito mula doon sa kanyang live. Then after natin na mapanood, magbibigay ako ng opinion o kuro-kuro patungkol dito.
Talaga? <chuckles>
Tara mga sangkay, panoorin natin.
Namumunga ka na sa akin, ha. Gusto mong ibulgar ko lahat-lahat? Come on.
Hala. <chuckles>
Yung pinagsasabi mo kay Kuya Val Santos Matubang?
Totoo ba 'to? Ay, grabe, ah. Totoo ba yun?
Tungkol sa kanila? Kay Ate Edna?
Hala, grabe, ah.
Wala, sumusobra natin sa kaplastikan eh.
Yan po ang aking reaction.
Napakasinungaling. Sinungaling ka. Unang-una, Malou de los Santos, mali ang sinasabi mo. Puro kasinungalingan, kasinungalingan pangalawa. Pangatlo, naging mayabang ka na. Ang lakas ng loob ni Malou de los Santos na pumasok sa akin, na pagsabihan na bakit ko daw siya hindi tinawagan muna bago ako nag-live. Bakit ako tatawag sa kanya? Ayan. Tignan mo nga ang sarili mo at bangag ka na naman. Ano ba ang salitang bangag? Bulgara na tayo ha. Iniinit mo ulo ko eh. Yan sinasabi mo. Yang sinasabi mo na business na sinasabi mo, gusto mong magtayo ng Business dyan sa Bicol. Kasi si Kuya Val, come on.
Ganon?
Bulgara na eh.
Ah, lago.
Ginagago mo ko eh.
<laughs>
Si Kuya Val, siya lang. O, ano ang kasunod, Malou? Si Kuya Val ay nagpapayaman. Gusto mong magtayo ng negosyo diyan sa Bicol. Gusto mo akong magkasama tayo.
Pinutol ko na po yung, uh, ano kasi ba tayo na copyright, no? Ah, uh, ano? <laughs> Anong nangyari? May ganong issue. No? Alam niyo kasi, di ba si Malou Santos, eh, ano to? Kilala ko do dati, ano eh, uh, alam mo, Ma'am Malou, dati di ka naman ganyan, you know? Ay, hindi naman sinusgahan kita, no? Pero alam mo, pagkakakilala ko dati sa'yo, napakabait mo. At uh, sana, ano, sana lang, go back to your own. Go, go back to your own self. Kung sino ka noon, payo ko lang po, no? Hindi sa hinusgahan kita. Uh, sana po, uh, kasi nung ikaw ay aking makilala na hinangaan po kita. Sabi ko, napakabait niya. No? Sabi ko, napakaano niyang tao. No? Pero bakit gano'n? Anong nangyari, no? Ano pong nangyari, no? Sana, ano lang to, no? Chika lang at uh, hindi siya totoo. Kasi parang ayokong maniwala. Kasi tingin ko po kasi sa'yo is, uh, ano eh, uh, napakabait mo. Uh, sana po wag, no? Uh, sana magsalita ka po na uh, pasinungalingan mo or dapat mag-ano ka kung talagang totoo o hindi, ano? Magpaliwanag ka po kasi syempre uh, tungkol yun kay Kuya Val, no? So, sana po hindi, ano? Kasi parang ano talaga, no? Hindi ko hindi ko talaga maano na magiging ganun ka po, ano? So, sana always feet on the ground, no? So, payo lang po ito sa iyo. So, maraming maraming salamat po at yun ang aking reaction. At uh, syempre, ayoko ng away, no? So, ako'y pumapayo lang po, Ma'am Malou Delos Santos. So, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At passport naman muli ng aking channel. Thank you!